That everything you do, everything that you do, makes me wanna go ooh, ooh, oh, oh. Everything you say, everything that you say, it makes me wanna go ooh, ooh, oh, oh. Mirror, mirror, hanging on the wall, you don't have to tell me who's the biggest fool of all. Mirror, mirror, I wish you could lie to me and bring my baby back, bring my baby back to me. Don't say you love me, you don't even know me. If you really want me, then give me some time. Don't go there, baby, not before I'm ready. Don't say your heart's in a hurry. It's not like we're gonna get married. Give me, give me some time. Oh, my pretty, pretty boy, I need you. Oh, my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you.
Ang M two M ay isang Norwegong duo na binubuo nina Marit Larsen at Marion Raven. Sila ay nagkakilala noong nineteen ninety-five sa isang paaralan ng musika sa Oslo, Noruega. Sa simula, sila ay nagtatrabaho bilang isang banda, ngunit kalaunan ay nagpasya na maging isang duo. Ang kanilang unang album, Shades of Purple, ay inilabas noong nineteen ninety-nine at naging matagumpay sa Noruega at sa ibang mga bansa. Ang M two M ay kilala sa kanilang mga kanta na "Don't Say You Love Me",
Don't say you love me,
"Mirror Mirror",
Mirror, mirror, hanging on the wall.
at "Everything You Do."
Everything you do, everything that you do.
Sila ay nagtanghal sa mga iba't ibang bansa at nagkaroon ng matagumpay na karera bago sila maghiwalay noong two thousand two. Matapos ang paghiwalay ng M two M, sina Marit Larsen at Marion Raven ay nagpatuloy sa kanilang mga solo na karera sa musika. Ang M two M ay nagdisband noong two thousand two dahil sa mga pagkakaiba sa kanilang mga personalidad at mga pangarap sa kanilang karera. Ayon sa mga panayam, sina Marit Larsen at Marion Raven ay nagkaroon ng mga pagkakaiba sa kanilang mga estilo ng musika at mga pangarap sa kanilang karera.
Si Marit Larsen ay gusto ng mas malalim at mas personal na mga kanta. Samantalang si Marion Raven ay gusto ng mas komersyal at mas mainstream na mga kanta. Dahil sa mga pagkakaiba na ito, sila ay nagpasya na maghiwalay at magpatuloy sa kanilang mga solo na karera sa musika.
Let you go.
Si Marit Larsen ay naglabas ng mga album na Under the Surface at The Chase, samantalang si Marion Raven ay naglabas ng mga album na Here I Am at Set Me Free. Kahit na sila ay naghiwalay, sina Marit Larsen at Marion Raven ay nanatiling magkaibigan at nagpapahalaga sa kanilang mga alaala bilang mga miyembro ng M two M. Ang Norwegian pop duo na M two M, binubuo nina Marit Larsen at Marion Raven, ay nag-anunsyo ng kanilang reunion tour na pinamagatang The Better Endings Tour noong twenty twenty-five. Ang tour na ito ay naglalakbay sa iba't ibang bansa sa Asia, kabilang ang Pilipinas, Indonesia, at Thailand. Sa Pilipinas, ang M two M ay nagtanghal sa Smart Araneta Coliseum noong Mayo one at two, twenty twenty-five, na nagbigay daan sa kanilang mga fans na makita at marinig sila muli sa entablado. Ang The Better Endings Tour ay isang pagbabalik sa musika ng M two M na nagmarka sa kanilang twenty-five taong pagkakaroon ng musika. Ang tour na ito ay naglalayong muling pagkaisahin ang mga fans ng M two M at magbigay ng mga bagong alaala sa kanilang mga taga-suporta. Ang gabi ay puno ng emosyon at galak sa Smart Araneta Coliseum, habang ang mga fans ng M two M ay nagtipon-tipon upang marinig muli ang mga kantang nagpakilig sa kanila noong panahong namamayag ang grupo. Ang mga kanta na nagbigay ng alaala ng nakaraan at nagbalik sa alala ng marami. Ang konsyerto ay nag-umpisa sa isang malakas na pagtugtog ng mga kanta ng M two M na nagbigay ng sigla at galak sa mga fans. Ang mga kanta tulad ng Don't Say You Love Me, Mirror Mirror, at Everything You Do ay nagbigay ng mga alaala ng nakaraan at nagbalik sa alala ng marami. Sa pagtatapos ng konsyerto, ang mga fans ay nagpahayag ng kanilang pagmamahal sa M two M at sa kanilang mga kanta. Ang mga kanta ng M two M ay nagbigay ng inspirasyon at aliw sa kanilang mga buhay, at ang mga fans ay nagpahayag ng kanilang pasasalamat sa grupo sa pagbabalik nila sa musika. Sa pagtatapos, ang kwento ng M two M ay isang patunay na ang musika ay may kapangyarihang magbigay ng inspirasyon, aliw at pag-asa sa mga tao. Ang mga kanta ng M two M ay nagbigay ng mga alaala ng nakaraan, ngunit nagbigay din ng mga bagong pag-asa at mga pangarap para sa hinaharap.
You and me, oh baby, can't you see that everything you do, everything that you do, Makes me wanna go ooh, ooh, oh, oh. Everything you say, everything that you say makes me wanna go ooh, ooh, oh, oh.
Kung nagustuhan nyo ang storya natin ngayon, ay kung maari sanang paki like at subscribe. Huwag mo ring kalimutang mag-iwan ng mensahe sa ibaba ng hanggang sa muli.
Mirror, mirror, hanging on the wall. You don't have to tell me who's the biggest fool of all. Mirror, mirror, I wish you could lie to me and bring my baby back, bring my baby back to me.